Sa hapon pong ito, sama-sama po nating ipinagdiriwang ang isang makasaysayang selebrasyon ng pag-ibig at tipanan ng ilan po sa ating mga kababayan.
Alam mo, sa buhay ng mag-asawa, bigayan lang. Kaya kami, hanggang ngayon, magkasama pa rin kami.
Tayo ay matanda na, sana'y di tayo magpa.
Kahanga-hanga pong pinatunayan ninyo at patuloy po ninyong pinapatunayan ang inyong commitment sa inyong kabiyak.
Mahal namin ang bawat isa. Ayaw namin sukuan. Ang bawat problema may sagot. Walang ayawan.
<laughs> Alam ko lang sasabihin, kahit na ganyan yan, mahal na mahal ko yan. Dahil hindi naman na matatapatan yung ginawa niya sa akin. Mahal na mahal ko ito. Hindi ko pagpapalit.
Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung
Malaking kasiyahan po sa amin na makasama natin ang ating pong mga nanay at tatay na nagsama ng humigit pa sa 50 taon bilang mag-asawa na tunay na naniniwala sa sakramento ng kasal.
Napakasarap tignan, napakasarap sa pakiramdam na makita na meron po tayong gantong programa para po sa ating lungsod. No? 50 mag-asawa, tumagal ng 5 dekada, 6 na dekada, 7 dekada, pero ang tibay-tibay pa po ng pagkasama.
Ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko.
Sa mga couples na andito ho na magre-renew ng vows, papasalamat naman ho ako sa Panginoon dahil sa decades of blessing na binigay sa inyo. I wish you more years of togetherness, blissful togetherness.
Oo. Ngayon, matanda na tayo at kailangan magmahalan talaga tayo ng lubos.
Kami na lang talaga ang pinagtignan ng Panginoon Diyos na talagang hangkatapusang wala nang hiwalayan.
I love you.
Love you too. <laughs>
Na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko.
Kami po ay talagang lubos na nagpapasalamat kasi very successful po yung unang-unang pagkakataon nagkaroon po tayo ng renewal of vows na talagang kanina ho nakakaantig ng puso na makita yung mga lolo't lola natin na nagsiselebrate ng more than 50 years na pagsasama.
Papasalamat kami kay Mayor kasi nagkaroon ng ganito na naging maganda ang resulta. Nagkita-kita ulit yung mga senior na nag ano ng golden years. I love you!
Shame on you.
<laughs> Shame on you.
Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi.
Ang ating pasalamat sa ating mahal na dakilang lumikha para sa mga buhay na kanyang pinagtagpo. Ang pagkasama ng mag-asawa ay isang paglalakbay sa lahat ng tawanan, luha, pakikipagsapalaran at pakikibaka na inyong pinagdaanan bilang sa buhay mag-asawa. Kahanga-hanga pong pinatunayan ninyo at patuloy po ninyong pinapatunayan ang inyong commitment sa inyong kabiyak. Ang kilig ay lumilipas, ang kisig, ang ganda ay kumukupas. Ngunit ang tunay na pagmamahal ay hindi natitinag ng oras.
Aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko.